Hello guys! Kumusta kayo, mga idol? Gusto ko lang i-share sa inyo yung pinaghirapan ko. Oh, eto na yung sahod ko sa Facebook. Oh, ayan. Ito na guys yung pinaghirapan ko, pinagpuyatan ko. Kung hindi dahil sa inyo, wala ito. Nakikita niyo ito, mga idol. Oh, mga dinar. Mga dinar yan. Ang dami. Oh, grabe. Oh, alam niyo ba kung magkano ang palit nito, mga idol? Ang kinita ko ay ngayon lang. First time ko sumahod. Ito ay 130,000 ang palit sa Pinas. Oo, mga idol. Grabe. Oh, ayan. Ito yung pinaghirapan natin. Thank you, thank you sa inyong lahat. Kundi sa inyo, mga idol, wala to. Wala to. Oh. Ay, wala to. Salamat, Meta. Salamat, Lolo Meta. Sa susunod ulit, sana mas malaki pa. Oh, salamat, Lolo Meta. Salamat. Oh.
Joke lang, mga idol, itong pera na to ay kay madam. Pinakuha niya yung driver sa bangko ng pera niya. Nagpa-withdraw siya, mga idol. Sabi ng amo ko, tinawagan niya ako kasi wala siya. "Hawakan mo muna yung pera na ibigay yung driver, kunin mo, pupunta ka sa baba. Kukunin ko sa'yo pagdating." Kaya naisip ko lang, mga idol, na magpa-prank na ibibideo ng ganitong karaming pera, mga idol. Oo, mga idol. 130,000 ito ang palit kapag ipalit doon sa Pinas. Ang dami, mga idol, no? Sana mayroon akong ganitong maiipon, pero malabo ako makakaipon, mga idol, kasi hindi naman gaano kalaki ang sahod natin, no? Di ba, mga idol? So maraming maraming salamat sa inyo, mga idol, sa pagtatangkilik ninyo ng aking mga videos. I love you all. Ingat kayo palagi.